P R O seven mimando sa C I D G seven nga mo-apply og warrant aron masusi ang mga gadgets ug computers nga nakit-an sulod sa lawak sa mga undocumented Chinese nationals sa usa ka resort sa lungsod sa Moalboal. Ang report ni Femary Dumabo.
Gibutyag ni Police Brigadier General Anthony Aberin, Police Regional Office Director, nga pipila sa mga gipugngan nga undocumented Chinese nationals sa usa ka resort sa lungsod sa Moalboal miangkon nga nalambigit sila sa mga skimming activities. Iyang gilagway nga miangkon ang mga Chinese national nga mga pugo-like activities nga ilang gihimo sud sa lawak sa resort. Hinungdan nga gitahasan ni Aberin ang C I D G nga mangayo og warrant sa korte aron masusi ang mga computer, laptop ug kapin sa two hundred ka mga cellphone sa maong mga langyaw aron masuta kon POGO operations ba ang gihimo sa maong mga langyaw.
On our part, we cannot uh, defi- uh, categorically say na mayroon nga kasi hindi pa naman natin nabubuksan yung mga computer. The C I D, I have already ordered the C I D G to apply uh, warrant to disclose computer data para yung pagbukas natin sa mga gadgets is of course magiging legal and uh, we can use it as evidence against them.
Ang trenta'y otso ka mga Chinese national nga nasutang undocumented ang gipugngan nga makagawas sugod pa niadtong Miyerkules sa hapon. Human sa gipaygayon nga joint inspection sa L G U sa Moalboal, P N P ug B F P alang sa fire safety inspection sa mga resort ug uban pang susamang establishmento sa maong lungsod. Nabantayan sa maong resort ang daghang mga Chinese national. Sa dihang gipangitaan sa ilang mga passport, wala kini napakita. Gawas lang sa usa ka Chinese national nga nagpaila nga nakapangasawa og Pinay ug matud pa gikuha lang isip tigluto alang sa trenta'y siyete ka mga Chinese national. Apan matod ni Police Captain Brigido Paca, ang hepe sa Moalboal Police Station, nga gipalawman karon ang ilang pakisusi sa giingong tigluto, asawang Pinay niini ug bisan na ang tag-iya sa resort kun aduna bay liability.
Wala gyud siya kabantay ang katurang nakit-an niya katurang uh, usa ka buok nga tigluto nga cook nila.
Mm.
So
Unsa cook na sir, Pinoy sir or
Chinese nga tig-cook nila.
But asa sa atong gitan-aw, posibleng na liability pod ang kining tag-iya sa resort. Kay nganong
Ana gyud ma'am, ato nang gi kuan gyud, ato po nang gi-check kung naa ba gyud siya ka tulubagon sad or nalapas na po siya ka violation nga nabuhat. But sa iyahang kuan, iyahang side ma uh, kuan ko no, uh, wala gyud siya kunoy kalibutan nga anong uh, nikalit og daghan.
We have already requested the assistance of B I and of course uh, uh, in coordination with C I D G because uh, sila po yung ano, sila na po yung mag-iimbestiga, sila po yung uh, lead unit sa investigation ng mga ganitong kaso.
Alang sa kapulisan nga ang trenta'y kwatro ka mga computer sets, mga laptop ug cellphones nga nakitaan usa ka timailhan nga nalambigit sila sa POGO operations. Padayon pa nga nagpaabot ang kapulisan sa resulta sa pakisusi sa Bureau of Immigration sa pagka-undocumented sa mga Chinese national ug kung unsa ang posibleng atubangon nilang mga kaso. Uban ni Cleofer Lumayag, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.